Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Binigyan diin ni US Vice President Kamala Harris kay Pangulong Bongbong Marcos na buo ang suporta ng Amerika kaugnay sa pagdepensa ng Pilipinas sa mga teritoryo nito. Pagtitiyak ni Harris, tutuparin ng Amerika ang defense commitment nito sa Pilipinas. Nagpasalamat naman si Pangulong Bongbong Marcos lalo't may tensyon sa gitna ng agawan ng teritoryo sa South China Sea. Ngayong araw, bibisita si Harris sa Palawan na malapit sa bahagi ng South China Sea kung saan may inaangking teritoryo ang China.
Handa na raw ang Philippine Coast Guard sa pagbisita roon ng US Vice President. Kakausapin ni Harris ang PCG, mga mangingisda at mga residente roon. Bukod sa issue sa South China Sea, tinalakay rin ng Pangulo at ni Harris ang climate change at pamumuhunan sa renewable energy.
Prosperity through the creation of jobs, the creation of industries, and the bilateral relationship we have to coordinate in that regard. Our relationship is based on mutual concerns about security for the region.
It's just been strengthened in every way, in the economic sense, in the political sense, defense, security.
Yes.
I cannot think of an area where we have not cooperated, collaborated, and have had good results for both our countries.
Nagkaharap din sina US Vice President Kamala Harris at Vice President Sara Duterte. Gaya na nasabi ni Harris kay Pangulong Marcos, tiniyak din niya kay Duterte ang suporta ng Amerika sa Pilipinas laban sa mga puwersang posibleng umatake. Napag-usapan din nila ang mga training para makatulong sa mga Pilipino na makakuha ng trabaho at ang tungkol sa mga pagkaing Pinoy.
You should try kare kare.
Tell me, what is that?
It's pork knuckles with the peanut sauce.
Yes.
Pork knuckles and peanut sauce.
Oh. Well, we are figuring out what we're going to have for dinner tonight, so maybe we'll try that.
Yes.
I love lumpia too. Yes.
I'm sure your Filipino friends give you lumpia.
<laughs> I have like all the time, when I had many people who worked in my office were Filipino American. So whenever we would have holiday parties, a big tray of lumpia would come. Yes.
Lumpia, yes.
We must be hungry. <laughs>
Dream, Believe, Survive. Tila nag-reminisce ang ilang Starstruck alumni na mag-mini reunion sila last Sunday. Sa IG post nina Cristine Reyes at Ryza Cenon, makikita ang get-together nila kasama sina Megan Young, Katrina Halili, Christian Esteban at Mark Herras. Nangyari yan sa isang restaurant sa BGC sa Taguig. Kasama rin ang ilan sa kanila ang kanilang mga asawa at mga anak.
Hindi pa handa ang Pilipinas sa same-sex marriage ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Sabi ni Remulla, kasamang same-sex marriage sa mga rekomendasyon ng United Nations Human Rights Council na hindi tinanggap ng Pilipinas. Tinanggihan din ng delegasyon ng Pilipinas sa UNHRC ang rekomendasyong gawing legal ang aborsyon at divorce sa bansa. Paliwanag ni Remulla, Kongreso ang magdedesisyon kung gagawing legal ang mga nasabing issue.
I think that we know as a country that we are not ready for that. Sabi natin eh, culturally, our values may conflict with many of the values that they want to impose upon us. And we are not ready for that.
Bumuo ang Senado ng Oversight Committee na tututok sa 9.28 billion pesos na confidential at intelligence funds sa ilalim ng 2023 national budget. Si Senate President Miguel Zubiri ang magiging chairman ng Oversight Committee. Kasama niya rito sina Majority Leader Joel Villanueva, Finance Committee Chairman Sonny Angara, Senator Ronald De La Rosa at Senate Minority Leader Koko Pimentel.
Sa kaniyang talumpati, sinabi ni Zubiri na responsibilidad ng Senado na bantayan kung paano nagagamit ang confidential at intelligence funds dahil hindi ito dumaraan sa regular na proseso ng pag-audit. Kung kinakailangan, magsasagawa raw ng pagdinig ang Senado base sa makukuha nilang impormasyon sa paggamit ng naturang pondo. Sabi naman ni Pimentel, welcome development ang pagbuo ng Oversight Committee pero mas mainam daw kung wala nang ilalaang lump sum sa national budget gaya ng confidential at intelligence funds.
Sa pagdalo ni US Vice President Kamala Harris sa isang pagpupulong sa Maynila, binigyang pugay niya ang mga babae na nagsasakripisyo para sa kanilang pamilya. Binanggit din ni Harris na may ibibigay na loan ng Amerika sa isang foundation sa Pilipinas para tulungan ang mga babaeng gustong magnegosyo. May unang balita sina Sandra Aguinaldo at Dano Tingcungco.
Humarap si US Vice President Kamala Harris sa mga kababaihan mula sa iba't ibang grupo at lugar sa bansa. Tinalakay niya ang empowerment ng kababaihan. Sa town hall meeting, tinanong ni US Ambassador Mary Kay Carlson kung ano ang mensahe ni Harris sa mga nakikipaglaban para sa karapatang pantao.
Don't give up. Fighting for human rights means, one, obviously starting with a recognition where there are violations of human rights. That means seeing some of the worst of human behaviors. Remember, you are not alone, and it matters.
Binigyang pugay din niya ang mga kababaihan na aniyay nagsasakripisyo para sa kanilang pamilya. Binigyang diin din niya na kailangan ang mga leader na babae at dapat daw sila ang maging daan para makasunod din ang iba pang kababaihan.
I'm going to mention three women: Josefa Escoda, Concepcion Calderon, and Cory Aquino, who were all in their 20s, when they started becoming known in their role of leadership. And so part of what you must remember is that there are people who came before you, who charted a course for you then to pick up the mantle. That's what life is. It's basically a relay race. There's no time to get tired. Come on.
Isa sa mga isinulong ni Vice President Harris sa kanyang pagbisita sa Pilipinas ang pagbibigay ng $15.5 million na loan guarantee sa isang microfinance institution na tumutulong sa mga kababaihang nais magnegosyo.
May hiwalay na mga lakad naman ang asawa ni Harris na si US Second Gentleman Douglas Emhoff na sumama kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergeire sa pagbisita sa Gregoria de Jesus Elementary School sa Caloocan. Lumahok si Emhoff sa storytelling session gamit ang isang librong hango sa tunay na kwento ng dalawang batang gumaling sa tuberculosis. Inanunsyo rin ni Emhoff na naglaan ng 5 milyong dolyar ang Washington DC para palakasin ang ating COVID vaccine rollout sa pamamagitan ng US Agency International Development o USAID. Mahalaga raw na ituloy ang ganyang mga tulong ng Amerika lalo't nagluluwag na ng COVID restriction sa bansa.
We don't want to get back to a part where these children can't be in school, and look how happy they are. So we need to keep pushing and pushing with these vaccinations. It's not just COVID, as we talked about, tuberculosis and other pandemics that will arise.
Bukod sa COVID response, patuloy rin daw na tumutulong ang Amerika sa pagpapalakas ng education system ng Pilipinas tulad sa capacity training sa mga guro. Ikalawang pagbisita na ito sa bansa ni Emhoff bilang second gentleman, una nitong Hunyo para sa inaugurasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito ang unang balita, Dano Tingcungco.
Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Problemado ang ilang consumer matapos aprubahan ng MWSS ang water rate hike ng Maynilad at Manila Water. At kaugnay po niyan, makakapanayam po natin ang Chief Regulator ng MWSS na si Attorney Patrick Lester Ty. Magandang umaga po, Attorney. Si Maris po ito at live po tayo sa Unang Balita.
Ay, magandang umaga po. Magandang umaga po sa ating mga viewers.
Una po sa lahat, ano po ba ang naging basehan kaya inaprubahan ang taas singil ng Maynilad at Manila Water po?
In dalawang concessionaires ay nagpetition po itong March ng 2022. This year lang po. Kasi ito po ay part of our rate rebasing year. Ito po ay ginagawa once every 5 years. At nagpetition ng dalawang concessionaires para po ma-adjust ang kanilang tariff dahil po hindi po More than 3 years na po, hindi po sila nagkakaroon po ng tariff adjustment. So ito po ay part ng rate rebasing process that is done every 5 years at ito po ay part ng revised concession agreement na nagsasabi na ang earliest possible date of tariff adjustment will be January 1, 2023.
And just to reiterate, sir, gaano po kataas yung taas singil na ito at tama po ba na sa simula ito mismo ng January 1, 2023 mapapatupad?
Tama po yan. Ayon sa revised concession agreement, the earliest possible date will be January 1. So ang ginawa po natin, hinati-hati po natin yung kanilang petition across 5 years. Ito sa Manila Water, mga around 8 pesos. Sa Maynilad po, around 3 pesos po ang kanilang tariff adjustments.
Paano po yung mga lugar na madalas makaranas ng mga water interruption? Posible kayang exempted muna sila sa taas singil?
Unfortunately, sa ngayon, patas po. Lahat sa Maynilad, I think you're nagtatanong ka po for Maynilad kasi sa Manila Water wala naman pong problema. Lahat po maayos ang serbisyo.
Yes. Especially sa may south po.
Sa Maynilad po, madami pong areas talaga sa South na may problema. Kaya po, ginawa natin po conditional ang kanilang tariff adjustment. Kaya po na-notice nyo, mas mababa po talaga significantly ang adjustment ng for Maynilad. Kasi po, ginawa ng MWSSRO, no tariff adjustment except inflation until maayos po ng Maynilad ang kanilang serbisyo. So, pag hindi po nila maayos, ito po ang sinabi natin earlier na tranches ang ginawa natin na adjustment, hindi po nila makukuha ang subsequent na o susunod na tariff adjustment or second tranche and even the third, fourth, and fifth tranche pag hindi po maayos ng Maynilad ang kanilang serbisyo. Yun po ang usapan namin para po mabigyan po natin sila ng opportunity at ng resources at capability para po maayos nila ang kanilang serbisyo. So hanggang end of 2023, may opportunity ang Maynilad na ayusin nila. But even before end of 2023, we expect some significant improvements po. Lalo na po may mga alternative water source sila na inaayos po ngayon. So sana po expect nila na maaayos na po ito malapit na.
Alright. Aasahan po natin yan kasi syempre kawawa naman yung mga taong wala na nga lumalabas na tubig dun sa kanilang mga gripo, eh magdadagdag <laughs> singil pa. Pero anyway, sir, ngayong halos lahat ng bilihin tumataas ang presyo, posible po bang ipagpaliban muna yung pagtataas singil ng dalawang water concessionaires na yan? O dahil sinabi nyo na 3 taon na yung hinihintay, talagang wala ng pag-asa na may ipagpaliban pa yan?
Sana po maintindihan po ng publiko na ito nga, tama nga po, 3 taon na wala pong tariff adjustment. Tapos before that, I think mga 5 taon din hindi nag-tariff adjustment. The reason po hindi nagkaroon ng tariff adjustment is because the revised concession agreement at nagkaroon po tayo ng COVID pandemic. Nagkaroon po tayo ng lockdown. Kaya po, mas mabuti na po na ayaw namin po magbigay during the lockdown kasi. Kasi during the lockdown, sarado po lahat, madami pong mga negosyo nagsarado, madami pong mga mamamayan natin na nawalan po ng trabaho. Kaya po ginawa natin, minove to January 1, 2023 ang earliest. Tapos po, ito po ay ginagawa once every 5 years lang po eh. So may na-timingan po talaga tayo. So kaya po wala po tayong magagawa na kailangan na natin to bite the bullet, so to speak. Kailangan po natin na mag-tighten our belts kasi po mas importante po na bigyan natin ng yung kanilang resources na kailangan ng sapat na resources ang Manila Water at Maynilad para po matuloy nila at maayos nila ang kanilang serbisyo dahil mas delikado po na magkaroon po tayo ng problema sa serbisyo. So ang pinakamahal na tubig po kasi ay ang walang tubig.
Alright, maraming maraming salamat po Attorney Patrick Lester T., ang Chief Regulator ng MWSS. Ingat po kayo at magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po.
Nagpoprotesta ilang grupo sa may Litex Market sa Quezon City. At para sa detalye, may unang balita live si James Agustin. James.
Igan, good morning. Kasalukuyan nga nagsasagawa ng kilos protesta ang ilang militanteng grupo dito sa labas po ng Litex Market sa Quezon City. Yan ay para ipanawagan na ibaba ang presyo ng mga pangunahing bilihin at itaas ang sweldo. Hindi na raw talaga kasya ang minimum wage ngayon sa pangangailangan ng mga pamilya. Dapat daw itaas sa 1,119 pesos ang minimum wage dahil sa inflation na nararanasan natin ngayon. Dapat din daw palakasin ang lokal na produksyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng subsidiya sa mga magsasaka. At tulad na nakita nyo, Igan, may signature campaign din dito sa labas ng palengke para ipanawagan na itaas ang sahod. Nakita natin na may ilan na na pumipirma dyan at ipapasa raw ito ng grupo sa Kongreso para marinig naman ang panawagan ng mga ordinaryong mamamayan. Bukod dito sa Litex Market, sa mga susunod na araw ay magtutungo rin sa iba pang palengke itong grupo na ito para magkaroon ng signature campaign at magtatagal daw yan hanggang sa susunod na buwan. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. James Agustin para sa GMA Integrated News.
33 days na lang Pasko na, kaya level up na rin ang paandar para sa Pasko. Gaya sa San Fernando, Pampanga na may snow. May unang balita si Chino Gaston.
Biglang may snow sa Pampanga. Pero hindi yan legit na snow, kundi bahagi lang ng pagbibihis Pasko ng isang mall doon na pinaikutan pa ng higanteng ribbon. Malaregalo na, simbolo pa ng pagiging safe space daw sa pamamasyal, lalo na sa mga bata.
After pandemic, parang nag-normal lahat. Talagang na-feel mo yung presence ng Christmas ngayong year na to.
At dahil Christmas capital ng bansa ang San Fernando, Pampanga, pwede bang mawala ang sikat nilang mga parol? Samahan pa yan ng light tunnel na may perfect spot para sa mga mahilig mag-selfie. Sulit ang pagdayo kahit ng pamilya ni Gracel na mula pa sa Nueva Ecija.
Nakaka-enjoy, nakakawala po ng stress. Lalo na mga kasama namin yung mga family namin, kaya napaka-enjoy.
At kung magutom man sa kapapasyal, maraming pagkain na pwede niyong pagpilian. Ang espesyal daw dito, ang 3D projection mapping tulad ng sumasayaw na Santa Claus.
Ito ang first 3D projection mapping na meron sa Pampanga. Yung mga bata at matatanda, both, nag-e-enjoy sila dito.
Ito ang unang balita. Chino Gaston para sa GMA Integrated News.
Para po sa mga naghahanap ng panregalo o Christmas OOTDs, maraming pagpipiliang damit sa Tiangge sa Taytay Rizal. May unang balita live si Bam Alegre. Bam! Kumusta naman dyan? Mura ba dyan? <laughs>
Maris, magandang umaga naman. Dahil garments capital of the Philippines, kung ituring itong Taytay Rizal, no, mura na at magandang quality, kaya mainam na diskarte ngayong panahon na ng Christmas shopping. Basta tiyangge at mga damit, Taytay Rizal ang may trademark dyan. Bago pa lumipat ang kalendaryo sa Disyembre at umatikabo na ang Christmas shopping, maiging maging advance mag-isip at mamili o mamakyaw na rito. Dito sa tiyangge ng Taytayenos, alas 6 pa lang ng umaga nagsisimula na magbukas ang mga stall. Ang mga paninda nila, karaniwan sila mismo ang gumagawa. Kaya ang mag-asawang sina Primo at Jing Baterna, inilalatag ang mga paninda nila rito umaga hanggang hapon. Pagdating ng gabi, tinututukan nila pagtahi ng mas marami pang damit. Halimbawa ngayon, ang natapos daw nila mga damit pambata, pangitaas at pangibaba, samot-saring kulay. 25 pesos lang ang bawat isa. Pakinggan natin yung pahayag ng mag-asawa.
Medyo mahirap po talaga, sir, kasi talagang naglalaan po kami ng oras. Naabot po talaga kami ng gabi. Minsan nagdadamagan kami lalo pagka season po, magde-December.
Minsan po, pag maligaw yung suki, may suki po kami sa Davao. Marami na po kaming suki, kaso po, Iba-iba lang po ang gusto nila. Kaya marami po kaming items. Ngayon po, wala na po kaming items na iba, ginagawa pa po namin. Kaya kung gusto nyo pong bumili dito po sa Taytay Henyo, mura lang po.
Oh, Maris, flex lang natin ng konti yung kanilang mga gawa, no? So bukod sa mura, ito ay magandang suporta na rin sa kabuhayan ng mga taga-Taytay, no? Ito ang unang balita mula rito sa Taytay Rizal. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Nakataas ngayon ang rainfall advisory sa Kalayaan Island sa Palawan kung saan bibisita ngayong araw si US Vice President Kamala Harris. Ayon sa PAGASA, asahan ang malalakas na ulan sa nasabing lugar. Tatagal ang babala hanggang alas 8 ng umaga. Ang pag-ulan ay epekto ng Intertropical Convergence Zone. Magpapaulan din ito sa iba pang bahagi ng Palawan at sa Mindanao. Bukod sa ITCZ, magdadala rin ng ulan ngayong araw ang easterlies at mga local thunderstorm.
Traffic update muna tayo sa EDSA Taft. Ang direksyon po yan ay papuntang Quezon City sa mga sandaling ito. 7:25 ng umaga, makikita po natin na makapal na rin po ang volume ng mga sasakyan at nakikita po natin yan yung sa intersection at tuloy-tuloy pa rin naman ang daloy ng mga sasakyan dahil paglagpas po nila ng intersection na yan ay maluwag na po ang kalsada. Ayan, bago makarating ng Quezon City, ang madaraanan po ninyo namang lagay ng trapiko sa may EDSA Buendia ay ganito ang sitwasyon. Makapal na rin po ang volume ng mga sasakyan pero tuloy-tuloy pa rin naman ang usad ng mga ito. Ingat po tayo mga kapuso ha sa ating pagdadrive.
Binawasan ang panukalang 2023 budget ng Department of Information and Communications Technology at Department of Labor and Employment. Ayon sa Department of Budget and Management, mababa kasi ang utilization rate ng dalawang ahensya ngayong 2022. May unang balita si Maki Pulido.
Para sa taong 2022, mahigit 10 billion pesos ang inilaang budget para sa Department of Information and Communications Technology. Mahigit 51 billion pesos naman ang budget ng Department of Labor and Employment. Sa datos ng Department of Budget and Management, ang dalawang ahensyang ito ang may pinakamababang utilization rate ngayong taon. 67% ang utilization rate ng DICT, 69% ang DOLE. Ito lang ang porsyentong nagamit ng mga ahensya sa inilaang pera para sa mga programang pakikinabangan sana ng taong bayan.
Given our really small fiscal space, no, dapat talaga we need to instill discipline in our national government agencies para we can use the money Put the money dun sa mga agencies who can really implement them.
Nitong December 16, inaasahang pipirmahan ni Pangulong Marcos ang mahigit 5 trillion peso na panukalang national budget para sa taong 2023. Dito, halos 400 million pesos na ang nabawas sa budget ng DICT. Nangalahati naman ang budget ng DOLE. Sabi ng DBM, ang mga ahensyang may mababang utilization rate sa taong 2023, babawasan pa ang budget sa taong 2024.
If they don't use their money sa 2024, lagot sila. Babawasan po natin yung budget nila.
Ito ang Unang Balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Napanood na sa Maria Clara at Ibarra ang isa sa mga inaabangang karakter mula sa Noli Me Tangere.
Dumating na ang araw ng iyong panghuhusga. Kaya tawagin mo na ang kapwa mo demonyo. Ika'y papunta na sa impyerno!
Yan ang eksena sa episode kagabi ng Maria Clara at Ibarra kung kailan opisyal nang lumabas ang karakter na si Elias na ginagampanan ni Rocco Nacino. Inaabangan ng marami ang unang paghaharap nina Elias at Padre Damaso na ginagampanan ni Tirso Cruz III. Nakatikim si Padre Damaso ng higanti ni Elias dahil sa pagmamalupit nito sa mga taga San Diego. Pinusuan naman ng netizens ang husay nina Rocco at Tirso na nag-trend online. Abangan ang mga susunod na mangyayari sa Maria Clara at Ibarra gabi-gabi pagkatapos ng 24 oras.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.